Hello, hello, mga Bebe Loves! For today's video po ay may blessing na dumating po sa akin. Kaya isi-share ko po sa ating mga tricycle drivers. Pag-isipan ko kung paano ako makakatulong sa kanila sa panahong ito na nagpapakahirap na maghanap buhay para lang sa kanilang pamilya. Kaya ayan, lalabas po ako at magmimigay po ng tubig, ano? So ayan, papunta na ako ngayon sa bilihan ng tubig, ano. So ayan, mga Bebe Loves, nandito ako sa Mac Mart Store, ano. Dito ako minsan bumibili ng mga paninda sa store namin. Kaya ngayon dito ako bibili ng tubig, ano. So ayan, naku, aambon na. So ayan. Adi, pira an sulod sadi nga kuan? Sa mga kuan sini. Oo.
Lima, sini.
Sige.
Maula.
Yan lang ang ating kaya, no? Na pwede nating i-share. Tama na. Alam nyo, guys, nako, yung Mac Mart Store. Nako, pinatawad ako. Ayan, no. Pinatawad ako kasi Samar Vloggers daw. Ayan, maraming salamat. Ano po ang pangalan natin, kuya?
Michael po.
Ha?
Michael po.
Michael, apelyido?
Chua po.
Oh, si Michael Chua, oo. Kasi may classmate din akong Chua. Ayan. So, eto sila. Dito ako bumibili lagi, no? Sa store din namin ng mga paninda. Ayan.
Hello.
Maraming salamat at God bless you.
Thank you po.
Ayan.
Thank you po.
Samar Vloggers. Ayan. Thank you. My God, ayan na nga, umuulan na, pero nakabili na ako ng water at sinamahan ko na din ng biskwit, ano, para kompleto yung merienda nila. So ayan, nakakatuwa naman, ano, kasi yung may-ari ng Mac Mart na si Michael Chua, naku, sumusuporta pala siya sa Samar Vloggers. Nakakatuwa naman na at least medyo nakikilala na din ang Samar Vloggers. Ayan, Samar Vloggers, pagbutihin pa natin at ipagpatuloy pa din natin yung ating pagtulong sa ating komunidad, ha. So ayan, umuulan pa, mga bebe love. So paano to? Pero medyo pahinaan muna natin yung pahinaan, <laughs> parang volume lang. <laughs> Hintayin natin tumila ang ulan, ano. So, mag-start na tayo sa pamimigay ng ating tubig para sa ating mga tricycle drivers. Ayan. So, Magsaysay Boulevard ito dito.
Waray pa. Iba na ito, iya. O, bayaw mo? Okay. Ayan, yung bayaw ni Junrel. Ayan, nabigyan ko. Sam, Sam. Kuha lang, Sam. Ayun na lang, pagkadi ako na lang makada. Ingat, kuya. God bless. Okay, you're welcome. Kuya. Welcome. Kuya, God bless. Kuya. Hirap na sa ako, nahatag na ako. God bless, ha? God bless. Hinay permi sa biyahe. Okay. Kuya. Kuya. Okay, dili. Kani siya sa
Salamat.
Yes. You're welcome. Kuya.
Merienda.
Opo. Ano sa danglasan eh? God bless. Kita lang video.
Yes, yes. Akin na. Oo. God bless. God bless, kuya. God bless. Maghahatag ako iyo tubig. God bless. Last three. Yes, you're welcome. God bless you. God bless po. So, ayan, mga Bebe Loves, Diyos ko, pawis na pawis ako. Gusto ko lang magpasalamat kay Samuel Abonete sa pagsama sa akin kasi medyo nahihirapan ako, no? Kasi wala akong katulong. So, ayan si Samuel. Maraming salamat, Samuel, sa pagsama sa akin, ha, sa pamimigay ng tubig para sa ating mga tricycle drivers. Ayan, mga Bebe Love, sobrang pawis ko na. Ulan at pawis ang naghahalo sa akin ngayon. Kaya ayan, pauwi na kami at thank you so much sa pagsama sa amin, ano? Ayan, God bless everyone.